Hi guys! Good morning! For today's video, lulutuin na natin yung steak na binabad ko last 3 days ago. Ang sarap nito, guys. Hindi ito katulad ng ibang ano na ano, matigas. Ito ay malambot. Pag nagluto ka ng steak, yung technique guys, hindi mo iluluto ng malakas ang apoy. Dahan-dahan. Pagkatapos lagyan mo ng onions. Ganun lang. Para masarap, hindi siya matigas. Tsaka nakamarinate na to ng 3 days. Ano, more than 3 days, 5 days maybe. Alam na to, kayang-kayang kainin ng tatlong tao to. Tatlong tao, dalawang tao. Kasi malaki siya, makapal. Tingnan niyo, makapal siya. One or two person, pwedeng kainin to. Kasi makapal to siya eh. Hindi katulad ng iba na ano, manipis. Ito, ayan oh. Tapos ang gagawin niyan dyan, guys, mag-ano ka ng sibuyas. Round onions. Pagkatapos, i-ano mo to siya, eh, ilagay mo dito yung sibuyas. Pagkatapos, lagyan mo ng konting cornstarch para lumapot. Gawin mong sauce. Sauce ng ano, konting sauce. Pero yung iba kasi ganito lang ginagawa. Tapos kinakain na. Hindi na nilalagyan ng sauce. Pag gusto niyo naman konting sauce ng ano, steak, lagyan mo siya ng ano, i-ano mo yung onions niya. Tapos lagyan ng cornstarch pagkatapos. Tapos timplahan mo ng konti. Lagyan mo ng black pepper. Yung sauce na binabaran, ilalagay mo siya. Yun na. Sauce na siya ng steak. Para konting lapot lang siya. O kaya lagyan mo siya ng ano, mushroom, ganun. Maraming klase ano, steak kasi guys. Ito, ganito pwede na. Tapos yun, hatiin na lang siya ng konti pa habang kumakain. Kasi yung iba, gusto nila ng konting sauce na may with onions. Pwede mo rin igisa yung onions na round dito. Tapos